At sa detalye po ng ating mga balita, nasira ang ilang istruktura sa Cebu matapos yanigin ng six point nine magnitude na lindol ang lalawigan po ng Cebu bandang alas diyes kagabi. Kabilang sa mga nasira ay ang simbahan sa bayan ng Daanbantayan. Ang karagdagang detalye mula kay Jessee Atienza ng P T V Cebu. Jesse.
Yes, Dayan, kasalukuyan nating uh, binabagtas ngayon itong uh, lungsod ng Bogo. Actually, kararating lang natin uh, upang tignan at uh, masuri, no, kung ano na yung sitwasyon dito dahil uh, ayon nga sa PHIVOLCS, kagabi ay ito yung epicenter nitong uh, six point nine magnitude na lindol. Kagabi nga, mga bandang alas diyes ay binulabog ng malakas na lindol ang lalawigan ng Cebu, especially itong area ng Bogo City. Nakunan pa ng video ang dalawang empleyado sa isang mall na nagdarasal habang nagtatago sa mga debris sa isang gumuhong bahagi ng mall sa South Road Properties. Sa isang video naman ni uh, Proud Bisaya Bay, sa labas ng kalsada naman dinala ang mga pasyente ng Cebu City Medical Center matapos ang malakas na lindol. Karamihan sa mga pasyente ay nakahiga sa hospital beds at nakalawit pa ang mga dextrose. Isa pa sa naging problema kagabi ay ang uh, panakanakang pag-ulan. Kaya naman ang L G U ng Cebu City ay agad nagpadala ng mga tents at rumisponde na rin kahit si uh, Cebu City Mayor Nestor Archival. Nakuna naman ng video ang pagsabog at isang sunog na naganap sa loob ng isang mall sa bayan ng Consolacion matapos ang lindol na agad namang naap- at agad namang naapula ang apoy. Sa isang video rin, bahagya namang gumuho ang uh, daang-daang taong gulang na simbahan ng Archdiocesan Shrine of Santa Rosa de Lima sa bayan naman ng Daanbantayan. Itong Daanbantayan ay malapit lamang sa epicenter na Bogo City. At uh, yun nga, um, makikita nga sa video nakuha ng mga residente na nakatira malapit sa simbahan ay partially gumuho nga itong uh, simbahan. Sa bayan naman ng San Remigio, na isa rin sa mga bayang malapit sa lungsod ng Bogo ay uh, kanina ay uh, may mga naiulat ng mga patay matapos uh, gumuho naman ang isang sports complex habang may sinasagawa na basketball tournament, no? Uh, sa, base sa ulat na nakuha natin ay ilan sa mga naging biktima ay mga basketball players at isa ay referee. Uh, sa kasalukuyan ay kinukuha pa yung eksaktong detalye dun sa mga casualties sa mga oras na ito. Kanina ay, uh, ay isang uh, ay uh, nag uh, ano nag-live stream sa kanyang online social media si uh, Cebu Governor Pam Baricuatro at aniya uh, patuloy pa silang nangangalap ng impormasyon patungkol sa monitoring dahil sa lawak nitong damages na naidulot nitong lindol na tumama sa lalawigan ng Cebu na six point nine magnitude. At ayon din kay Governor Pam Baricuatro ay nakausap niya ang uh, isang kinatawan mula sa tanggapan ng Office of the President at tiniyak naman ng Malacanang na may ipapadalang tulong para sa mga apektadong residente bunsod nitong uh, lindol na naganap sa lalawigan ng Cebu. Ah, Dayan.
Alright, Jessee, ikamustahin naman kita. Ikaw, naranasan mo ba mismo itong pagyanig dyan? Saan ka ba nag-stay dyan sa lalawigan ng Cebu?
Nako, Dayan, uh, alam mo, nakatira ako sa isang fourth-story apartment at nasa fourth floor talaga ako ng gabing nangyari, no, kagabi. Hindi ko maipaliwanag yung kaba dahil talagang ramdam kong sumayaw yung kwarto ko mismo. Mga uh, after ten seconds, dun pa ako na-decide na bumaba dahil parang pakiramdam ko hindi na yata ito uh, titigil. So, buti naman, ligtas naman kami lahat, kaya ng aking pamilya. Uh, pero lubhang apektado itong mga kababayan natin sa norteng bahagi ng lalawigan ng Cebu. Kaya naman, ang ibang mga L G U, kahit sa iba't ibang uh, dako ng lalawigan ng Cebu, kahit dun sa southern part ng Cebu, ay nagpadala na din ng mga rescue team para tumulong dahil marami pa rin sa ating mga kababayan ang sa ating uh, natanggap na ulat ay hindi pa rin na re-recover yung mga katawan. May ilan na bangkay na lang pero hindi pa makuha. So yun pa ang uh, ilan sa ating kailangang alamin sa mga oras na ito. Dayan, dahil uh, kakarating lang natin dito sa lungsod ng Bogo na siyang epicenter nitong lindol. Dayan.
Alright, so from where you are kanina, papunta dyan dun sa epicenter nga sa Bogo, how are the roads? Wala namang mga naapektuhang kalsada dahil dun sa lindol, Jessee? All are passable?
So far, Dayan, uh, sa, sa ating uh, nadaanan kanina, may dalawang landslide tayong nadaanan kanina. Uh, passable na yung mga kalsada, pero yun nga, isa dun sa mga landslide na daanan natin. Unfortunately, may isang katawang naiwan din sa loob ng bahay na hanggang sa mga oras na ito ay natabunan pa rin ng lupa dahil uh, hindi pa masyadong confident yung ibang rescuer na kunin yung katawan ng, ng uh, uh, bangkay dahil nga uh, patuloy yung pag at uh, may banta pa rin ng pag-landslide o pagguho ng lupa. Kaya naman, uh, safety first din yung mga rescuers bago sila gumawa ng mga hakbang dun sa mga uh, area kung saan may landslide na naganap.
Mm.
Dayan.
So, Jessee, now that you are in Bogo, yung mga residente ba dyan, are they outside their homes? Saan sila ngayon nag-i-stay because of the possible aftershocks?
Okay, Dayan. Uh, to give you a context muna, Dayan, no? Uh, andito ako ngayon, as in right now, sa Cebu Provincial Hospital ng Bogo City.
Mm-hmm.
Wala pa tayo ngayon sa residential area, pero yung mga pasyente dito, makikita ko na nasa labas na ng gusali ng ospital dahil nga sa mayat mayang mga aftershocks na nararamdaman dito.
Okay.
Yung iba sa kanila ay nasa hospital beds pa rin. May mga tents namang nakalagay dahil sa patuloy na pag-ulan. Pero ito nga, yung mga doktor, yung mga otoridad ay kanya-kanyang uh, gumahanap ng paraan para matugunan ang pangangailangan ng ating mga kababayang uh, apektado, especially itong mga pasyente na nasa labas pa din ng uh, ospital na yan.
Mm, do you happen to know kung dyan ay may supply ng kuryente?
I-check natin na yan, saglit lang.
Mm-hmm. Okay, alright. Well, ingat kayo dyan, Jessee Atienza. And once you got additional information, ikaw ay aming babalikan. Maraming salamat, Jessee Atienza. Mula po yan sa P T V Cebu.